Pare, perfect ito ngayong tag-init. Gumawa ako ng gulaman palamig na strawberry flavor na masarap at napaka-refreshing. Tara, turuan kita. Kailangan lang natin ng evap, strawberry gulaman powder, condensed milk, strawberry extract, white sugar at cold water na tubig flavor. Una ay gumawa ng gulaman. Maglagay ng half liter ng tubig sa pan at ilagay na din yung gulaman powder. Haluin hanggang kumulo na ito. Maglagay ng sugar para medyo sweet yung gulaman, tapos okay na to. Tapos salain natin yung ibang bubbles-bubbles. Hayaan muna sa pan ng ilang minutes. Pagkatapos ay ilagay sa container at iset aside hanggang bumagtik. Ayan pare, bumagtik na siya. I-slice lang into strips. Gumawa na tayo ng sa malamig. Ilagay yung condensed milk, evap at asukal. Haluin tapos maglagay na ng gulaman. E konti-konti lang yung paglagay ng gulaman pare. Lagyan ng strawberry extract. At yan pare, meron na tayong creamy na gulaman palamig na strawberry flavor. Pwede ka nang maglagay sa container na gusto mo. Pwede mo din itong pangnegosyo pare. Malay mo mag-click. I love it!